Brian? Brian! Andiyan ka ba?
Wait lang. Ah, miss. Sino ka? Bakit naman napasugod ka dito?
Ako lang naman si Fe. Bakit? Sino ka ba?
Ah, ako yung kinakasama ni Brian eh. Actually, malapit na kami ikasal eh. Kasi buntis na ako. Gusto mo, pasok ka muna sa bahay.
Hindi na. Si Brian naman talaga yung pakay ko eh. Nga pala, congrats ha.
Ah,
Good luck sa relasyon yung dalawa.
ah, si Brian pala yung hinahanap mo. Ah, kaso wala siya dito eh. Gusto mo, kontakin mo para makausap mo siya. Pero ano bang pakay mo sa kanya?
Sa amin na lang dalawa yun. Pakisabi ka na lang kay Brian na babalik ako. Saka gusto ko siya makausap ha.
Ah, teka lang, miss ah. Bakit parang nagagalit ka? May dapat ba akong malaman?
Narinig mo naman yung sinabi ko, di ba? Para sa amin dalawa lang yun.
Ah, chill ka lang, miss ha. Eh, uuwi din naman na yun si Brian. Kung gusto mo, antayin mo na lang para at least alam ko kung ano yung pag-uusapan niyo.
Hindi na.
Sa! Mahal, dito na ako.
Wait lang.
Hmm, lakas ng ulan. Oh, may pasalubong kasi.
Ah, salamat. Sakto-sakto, gutom na kami ni baby eh. Pero may iba ako. May babaeng pumunta dito eh. Tapos parang galit siya. Ang pangalan niya, Pe?
Si Pe?
Oo. Teka lang. May tinatago ka ba sa akin?
Wala naman. Nakauwi na pala. Alam mo, may utang sa akin yun. Ako yung tumulong doon. Kaya siya nakaalis. Eh baka magbabayad lang ng utang. Baka naman iniisip mo na may babae ako.
Baka ba naman, Brian? Eh, simula pa naman nung una eh. Wala na tayong issue sa babae, di ba? Alam ko naman kung gaano mo kamahal eh.
Mahal na mahal kita. Alam mo yan. Buti pa, bumaba na tayo at kumain na tayo.
Ay, nga pala. Eh, magpapaalam kasi sana ako sa'yo eh. Birthday kasi ni Mama. Eh, uuwi muna ako sa amin. Baka kasi magalit si Mama, hindi ko na maalala yung birthday niya.
Oo nga pala, no? Pero mahal, hindi ako makakasama sa'yo. Alam mo naman na busy ako sa trabaho.
Ano ka ba? Walang problema. Alam ko namang busy-busy ka eh. Kaya ko naman, huwag ka mag-alala.
O siya, sige na. Tara sa baba. Kumain na tayo.
Ah, sige.
O tol, biglaan mo yung tawag mo. Ano ba problema?
Ngayon na pa kita hinihintay dito, inaabot na ako ng ulan. No? Pare, hingi sana ako ng tulong sa'yo eh. Di ba, pulis yung tatay mo?
Oo naman. Bakit? Nakadisgrasya ka ba? Walang problema, matutulungan kita ba? Pagka self-defense naman, wala naman yun eh.
Pare, hindi yun eh. Pare, dumating na si Ipe.
Tol, malaki nga yung problema mo. Eh, paano gagawin mo? Alam mo, tol, pagdating sa ganyang problema, hindi kita matutulungan. Alam mo, pwede ka makulong sa ginagawa mo.
Hindi ko na nga alam kung gagawin ko eh. Kaya nga nandito ako, para humingi ng tulong sa'yo.
Eh, isa lang kaya kong i-advise sa'yo. Sabihin mo yung totoo kay Pe. Kaysa naman makulong ka, baka sakali patawarin ka pa. Isa pa ang problema mo kung sino. Si Cha. Paano mo sasabihin ngayon kay Cha yan? Kaya pag-isipan mo mabuting gagawin mo, tol. Mas mabuti pang aminin mo na yung totoo kay Pe. Kaysa naman dalawa pa yung babaeng lokohin mo.
Pare, maraming salamat. Pero ayoko makulong.
Kaya nga kung ako sa'yo, kung ayaw mong makulong, sabihin mo na. Kaysa naman mag-isip ka pa, wala namang ibang mangyayari, tol eh. Makukulong ka lang o hindi, yun lang yun. Sa ngayon, wala akong maitutulong sa'yo. Hindi kita kaya tulungan dyan.
Eh, buti naman nakipagkita ka na sa akin. Alam mo, aaminin ko naman na sa'yo eh.
Masakit ba? Ha? Masakit ba? Mas masakit yung ginawa mo sa akin. Alam mo ba yun? Hayop ka. Di mo na kailangan magpaliwanag. Kasi alam ko na lahat. Bakit? Nabibigay ba ng babae mo yung pangangailangan mo?
Eh, hindi naman sa ganun.
Brian, may pangangailangan din ako. Pero never akong nagloko. Di ba nga ayaw sa'yo ng magulang ko? Pero binaliwala ko yun. Mas pinili kita. Kasi mahal kita. Pinapadala ko lahat ng sahod ko sa'yo, di ba? Nagpapakahirap ako abroad. Pero ano, malalaman ko na ikakasal ka na sa iba na akala ko din okay na lahat. Na ikakasal na tayo. Tapos may mabubuntis ka pa.
Eh, sorry.
Ano magagawa ng sorry mo? Ha? Nandidiri ako sa'yo.
Pe, sorry. Alam mo, sasabihin ko naman sa'yo lahat ng totoo eh. Kaso, hindi ko alam kung, kung paano. Pe, nagmahal lang ako.
Bakit ako? Hindi mo ba ako minahal?
Pe, mahal kita.
Yung kahihiyan ko sa pamilya ko, ha? Tandaan mo to. Hindi hindi kita mapapatawad. At kinasusuklaman kita! Umalis ka na sa bahay ko, ha? Sa ayoko na makita ka pa doon!
Brian, anong ibig sabihin nito? Bakit ang dami mong dalang gamit? Ano, lalayasan mo kami mag-ina? Hindi ko lang nasagot yung tawag mo. Ganyan na yung gagawin mo.
Tiya, saka ko na sa'yo ipapaliwanag. Mabuti pa, kunin mo yung mga mahalaga mong gamit doon sa taas. At alis na tayo sa bahay.
Teka lang, ba't tayo aalis? Eh, di ba bahay mo to?
Tiya, pwede ba? Huwag ka na masyado maraming tanong. Saka ko na sa'yo ipapaliwanag. Sige na! Tiya, bilisan mo dyan!
Dali lang, alam mo, buntis, di ba?
Oh, ba't hanggang ngayon, Brian, nandito ka pa rin sa bahay ko? Di ba ang sabi ko sa'yo, umalis ka na?
Teka lang, anong ginagawa mo dito? Baka makinig ka ng asawa ko.
O bakit? Natakot ka na malaman niya? Harap-harap na tayo dito, Brian!
Eh, di ba nakiusap naman ako sa'yo? Pwede ba, paalisin mo muna kami ng asawa ko. Bago ka magdadakdak dyan.
O bakit, Brian? O salamat ka pa nga, mabait pa ako sa'yo eh. Hindi kita pinakulong.
Pe, pwede ba lumabas ka muna? Aalis na kami dito. Parang awa mo na, para walang gulo.
Gulo? Bakit? Kinulo mo yung buhay ko, di ba? So guguluhin ko rin yung buhay mo!
Pwede naman. Nakikiusap naman ako sa'yo.
Pre? Anong ginagawa mo dito? Brian, di ba pinsan mo to?
Pinsan? Haliparot kang babae ka? Malandi ka? Nak, hmm, kung di ka lang talaga buntis, baka nasapak na kita.
Brian, anong ibig sabihin nito?
Tsaka alam mo, aaminin ko naman sa'yo lahat eh. Kaso, di ko lang alam kung paano sabihin sa'yo. Buntis ka, kaya ayaw kitang ma-stress. Tsaka, mahal kita. At ikaw yung papakasalan ko.
Mahal? Ha? Sinabi rin niya sa akin yun. Panigurado, lulukuhin ka din yan kagaya ng ginawa niya sa akin.
Cha, huwag ka maniwala dyan.
Huwag maniwala. Eh, ito nga bahay na to sa akin to eh. Ipinundar ko to para sa aming dalawa. Na ako lahat gastos ko. Samantalang nandito siya sa Pilipinas nagpapakasarap. Sa totoo nga lang eh. Pinaghahandaan na namin yung kasal naming dalawa. Pero nang dahil sa'yo, hindi natuloy. Kasi sinira mo.
Brian, ang kapal ng mukha mo. Ano?
Cha.
Lolokohin mo ako? Lolokohin mo kami ng anak mo? Ang kapal ng mukha mo eh, no? Pinaniwala mo ako na ako lang. Ang sabi mo noon, ako lang ang babae mo sa buhay mo. Pero ano to?
Cha, patawarin mo ako. Hindi ko naman ginusto to eh.
Ginusto mo. Ginawa mo, di ba?
Kapal mo, Brian. Anong gusto mo? Kilalanin ka nitong anak ko? Pero sorry, hindi ko hahayaan na makilala ng anak ko ang tulad mo.
Cha naman.
Pwede ba? Umalis ka na! At huwag na huwag kang magpapakita sa amin mag-ina. Ano pang ginagawa mo? Umalis ka na! Ah, pre. Pasensya ka na ha. Sana mapatawad mo ko kasi hindi ko naman alam eh.
Hindi ko alam, Chuck, mapapatawad kita. Kasi sobra-sobra yung ginawa niya sa akin.
Alam ko yun, pe. Babae din ako. Kahit naman sa akin mangyari yun eh. Alam ko masasaktan din ako. Pero biktima ako eh.
Nagpabuntis ka na, hindi mo alam? Sigurado ka? Huwag mo akong paandaran ng mga ganyang bagay. Alam ko na yan. Pasalamat ka, hindi kami kasal. Kasi kung kasal kami, panigurado makukulong ka.
Maniwala ka man sa hindi. Wala akong alam. Nagmahal lang din ako. Pero sorry. Sige na, alis na ako.